Sa ibang balita naman po, nakolekta mula po sa labing limang bayan po sa La Union naman ang nasa eight point four two three na metrong uh, o metrikong tonelada ng plastic po sa basura sa patuloy na pag-arangkada ng Trash to Cash Program o Aling Tindera Palit Basura Programa. Sa kabuuan, one hundred seventy-five na kahon ng delata ang naipamahagi po sa mga pamahalaang panlalawigan ng pamahalaang panlalawigan kapalit po ang mga nakokolektang basura sa mga kabahayan. Tanging mga pet bottles, soft and hard plastic tarpaulin at tetra packs at styrofoam ang tinatanggap sa programa na maaaring ipalit ng mga residente sa isang delata o sampung piso kada kilo. Patuloy naman ang suporta ng mga lokal na pamahalaan sa programa bilang pakikiisa sa Plastic Code ng lalawigan. Nagsimula ang programa noong April twenty twenty-three na ngayon layuning mabawasan ang polusyon sa kapaligiran na dulot ng mga plastic na basura sa ilalim ng ten-year Solid Waste Management Plan ng lalawigan.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.